Wow! Kawaii. すごいね、でかいね、hindi ko rin. Wow! <laughs> Alright. Ano sabi ko? Ginulat kayo na. Wala na tayong magawa. I-accept na natin na ito talaga gusto niya, fashion. Kanya-kanya naman tayo ngayon. Kanya-kanya tayong style. Kung ganyan ang style niyo, do it. Ganito din ang style ng anak ko. I will support her. Diba? Ganun lang. Kung saan siya nakatira, dapat ganun talaga. Wala tayong magagawa, di ba? Kaya ang mga basher dyan, wala na kayong magagawa. Kung ganito talaga ang anak ko. Sige, support niyo na lang, di ba? Kasi mag-bash ng bash kayo dyan. Enjoy lang, enjoy. Kasi ako, nag-enjoy ako kumukuha ng video ng anak ko. Straight pa yan tingnan sa video, pero behind the scene, sweet yan ang anak ko. Cheers! <laughs> Happy day! Today is Mother's Day, kaya mag-karaoke kami ng aking baby Haponesa. Mag-celebrate daw kami ng Mother's Day sa karaoke. Kaya ito, outfit for today. Pak! Oh. Para hindi halata ang tummy. Char. See you mamaya. Alis na kami, papuntang Shibuya, mag-karaoke with Haponesa. Ayan, outfit for today. Kasi mainit na ngayon, ganyan na ang kanyang mga arwahan. <laughs> Ang saan ang buhok sa akong Haponesa? Pink ko. Ang kang mama, oh. Mama color ni Sir ni kundo ni. Oh, mahangin sa labas. Kawaii! Ayan ang aking, oh. Namimiss niyo si Haponesa? 会いたい方だって。これあ、これ。会いたい。みんな、あなたのファン。これ、はい。 <laughs> Oh, kayo na mag-adjust. <laughs> Okay, see you mamaya sa karaoke. Babush! Meow, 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 meow. Daming tao ngayon. Dito kami sa Shibuya, karaoke. Daming tao. Happy Mother's Day, everyone. Diyan ka lang sa aking gilid. Isa. Pasok din. Happy Mother's Day. Mama, wow! Uy! Ayan, anak ko. Wow! Kawaii. すごいね、でかいね、hindi ko. Wow! Alright. Ano sabi ko?
<laughs> Ginulat kayo na. Wala tayong magawa. I-accept na natin na ito talaga gusto niya, fashion. Kanya-kanya naman tayo, kanya-kanya tayong style. Kung ganyan ang style niyo, do it. Ganito rin ang style ng anak ko, I will support her. Diba? Ganun lang. Kung saan siya nakatira, dapat ganun talaga. Wala tayong magagawa, di ba? Kaya ang mga basher dyan, wala na kayong magagawa. Kung ganito talaga ang anak ko, sige, support niyo na lang, di ba? Basta mag-bash ng bash kayo dyan. Enjoy lang, enjoy. Kasi ako, nag-enjoy ako kumukuha ng video ng anak ko. Straight pa yan tingnan sa video, pero behind the scene, sweet yan ang anak ko. Cheers! <laughs> Yan. Pumunta na kami ng karaoke sa Joy Sound, Shibuya. Ha? Doon namin i-celebrate ang Mother's Day. Mahangin sa labas, kitang-kita niyo. Cute kita na. Miss niyo na ang kanyang outfit talaga niya. Oh, Charis. Naalala daw niya kung saan kami mag-karaoke. Dito. Ha? Oh, <laughs> akala ko bibigyan ng pira-pira din yan. Okay, thank you, anak. Thank you very much. Yan, papasok na kami dito. Dito kami mag-karaoke. Aakyat kami sa itaas. Cute, cute. Oh, oh, oh. Nagsulat na siya. Yan, hanapin muna namin ang room namin kung saan. Kasi may mga kanya-kanyang room yan. Ang ganda ng karaoke. Ah, dito pala kami sa 920. Wow, it's anime. Ayan, oh. Ay. Oh, ang ganda ng ano. Ayan, good for para sa amin lang.